In a half cup rice flour. And then, add natin ng two cups water. Haluin lang natin. Low heat lang hanggang mag uh, sticky itong ating rice flour. Lalagay natin ito sa ating putong bigas. Ayan, malapit na itong maging sticky. Ayan. Ayan guys. Malapit na, kaunting minutes na lang para maluto lang to. Ayan guys, pwede na natin i-transfer to sa isang bowl, palamigin, bago natin i-mix sa rice flour na nilagyan natin ng water. Ayan, tinransfer ko na sa isang bowl at palamigin lang natin to guys. Ayan. Cover lang natin. Ayan, ito ang ating gamit na rice flour. five hundred grams. I-add lang natin siya ng one cup and a half white sugar. Ayan, and then i-mix natin siya. Ilagay na natin ang ating water. Haluin lang. Yan, nilagay na natin ang ating, in-add na natin ang ating rice flour na sticky. Ayan, haluin lang. Lagyan lang natin ng cover. And then, i-rest natin ito ng one hour o two hours para umalsa ng konti.
Ilagay lang natin sa room temperature para medyo umalsa, no? Yan guys, hindi ko na pinakita sa inyo. Lagyan na natin siya ng instant yeast and then baking powder. Yan lang po. Maghintay lang tayo ng one hour or two hours bago natin i-steam. Ayan. Ayan guys, umpisahan na nga natin ilagay sa ating mga molder. Kalahati lang guys dahil baka umawas. Ayan. Ito nga guys, lagay na natin sa ating mga molder. Kalahati lang dahil kasi baka umalsa pa to. Ayan. O, diba? And then, kumukulo na ang ating tubig. Hmm. Yan na nga, inilagay na natin. And then, takluban lang natin ang ating ganitong ano, pantakip. Lagyan lang natin. Puto sa bigas. Ayan guys. Ganda ng pagkaalsa. Hmm. Para, ipakita ko sa inyo ang sa puto bigas, oh. Ganda, oh. Alsang alsa. Hmm. Hmm. Ayan, oh. Jiggly. Oh, guys. Perfect na perfect. No egg, no milk, only water, baking powder, and instant yeast, and sugar. Pwedeng pwede ito sa naga-diet. Ayan, no? Thank you for watching. Grated coconut.